Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay magnonobina sa ating ina ng laging saklolo. Magsitayo po ang lahat. Só. São... Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya at humingi ng lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo, mahabaging Ama. Patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisihan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. Maria, tala sa umaga, noon pa man ay tinangi ka. Ang iyong diwa na kang ng nulupig kay satanas. Tayuidi diktas, iyong tungan kaming nananambitan at ang nubang iyong tinapakan tulong mo. Nawit sa amin, Maria, ngayon at sa amin kamatayan. Ang alini sa mo'y ginagalang namin mahi. Kalungkutan at makasalanan Awa ng Diyos Ang aming kailingan Pirheng Maria Kami tunungan Iyong tunghan Kaming nananumbitan at ang lupang Iyong tinapakan. Tulong mo'y iinabit sa amin, Maria, ngayon at sa amin kamatayan. Panalangin sa nobina, maksilot po ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buwat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Yesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Bunggilyo mong tunghayan kaming iyong mga anak na ngayon ay humihingi ng iyong tulong salat lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kaming mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan ang mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Ipaunawa mo na walang katapusan ng pagmamahal ng Diyos sa Amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa parang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, Waksana sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. tim sa loob na hiniling namin sa iyo aming ina. Natulungan mo kaming makapagdulod ng aliw at ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay makapagbigay ng pag-asa sa mga duka at walang hanap buhay, magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak, makisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng api, at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nakasala sa Kanya. Pinakamamahal na ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Bung tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Inaanang laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Kinihiling naming pagpalaimo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wang bikisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalinawa nila ang mga anak na pinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging huwaran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina. Sa iyong magilim na pagpapala, tangi naming pinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazaret. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa. Nang sagayoy maligayang maghari, ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan amen mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhen na ipinaglihing walang kasalanan. Ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo. Ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Masintahing ina, ipanalangin mo kami upang katulad mo unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang maging mapagpaunmanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Yesus. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang matakot kaming lubusang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisiyang kasalanan. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang lagi naming sikaping matamo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami. Upang manalangin kami araw-araw na may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa, sa pamamagitan ng malimid na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang magsikap kaming maging tunay na mga krisyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang ipahayag namin ang dangalang trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang buong puso naming patawarin ang mga nagkagawa sa amin ng masama. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawa namin ang kasamaan ng paghangat sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at mga pari. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang pagkaloban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan, na Natubungon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay reliyoso. Masintahing ina, ipanalangin mo kami upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang itaguyot namin ang pagkakapantay-pantay ng kapabaiyan at kalalakihan. Masintahing ina, ipanalangin mo kami upang makaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang matulungan naming kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa Kanya. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintahing ina, ipanalangin mo kami upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. buhay. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami. Upang idalangin namin ng mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Tahimik natin idalangin ang ating sariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog na kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Oh.

啊。 Sa salamat kay Yeso Kristo na nasa banal na Eucharistia. Magsilot po ang lahat. Panginoong Yeso Kristo na nasa banal na Eucharistia, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagka-Diyos ay sumayyo, at sa pamamagitan mo, niloob niyang pagkasundin sa Kanya ang lahat ng bagay. Lobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Lobin mo ang pagkisihan naming lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ng mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng Kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang mag ina namin ng laging saklolo. Hari nawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnunobena sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ng aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Lobin mo nawa na lagi kaming subunod sa banal na kalooban ng Diyos at malin siyang walang hanggan ang karangalan, kalwalatian at pasasalamat ay mapasa ka banal banalan tatlong persona Ama, Anak at Espiritu Santo magpasabalang hanggan Amen Panalangin para sa mga may sakit Panginoong Heso Kristo pinasan mo ang aming mga tiisin at dinalam mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng paktitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiliw mo ang dinggin ng aming mga panalangin para sa mga minamahal naming may sakit. Ipagkalob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas nilang mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila'y muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo na po ang lahat. pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus Santa Maria Ina ng Diyos Panalain mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa lahat. Hello Can you kind of